Lumabas ng Maynila inyong mga kapamilya sa lungsod ng Dagupan, aming naramdaman, matindi nilang pangangailangan.
There's a call going out across the land in every nation. A call to all who swear allegiance to the cross of Christ.
Bukod sa libreng gamutan at bunutan, may iba pang problemang idinulog sa T V Patrol World. Tulad nitong sampung taong gulang na bata, bato ang puso nyo kapag hindi ininda ang sakit na kanyang nadarama. Araw at gabi ay umiiyak dahil ulo'y parang binibiyak. Kapamilya, sa utak po ang sakit ng bata. Hindi po sapat ang dala naming gamot, kaya sa puso ninyo, kami kumakatok.
Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
Sa pamamagitan ng A B S C B N Dagupan at mga volunteer sa Pangasinan, nabuo ang isang malaking pamilya at bagamat may sakit na nadarama, ngiti at pagbati pa rin ang salubong nila.
May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking
Iba naman ang gamot na kailangan nitong si Manang. May mensahe daw sa akin ang kanyang si Inang.
Yung nanay ko umiyak na ho, akala hindi namin sinisweet sa T V Patrol.
Oh.
Eh iyon ho, nakakarinig na lang dahil hindi na gaanong nakakakita. Pag sinabi niya, oh, pagkatapos po nung yung si, yung Ernie Baron, sabi niya, oh, Marc Logan na, bakit wala, niluloko niyo ako, sabi niya.
Di naman ah, siguro kasi minsan overtime lang po yung news.
Eh, ba't wala po kayo?
Hindi po. Meron po.
Namimiss po namin yun. Kaming mga taga-Bunuan, miss na miss na namin kayo.
Oh, salamat po. <laughs> Salamat.
Pagpapatawa, nakaka, makakasarap po ng kalooban yun.
O sige, para para kay inay, kiss ka na lang, kiss.
Kahit na.
Mwah! Oh.
Marc Logan, Patrol ng Pilipino.
May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking